Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang natalakay natin, mga kapatid, sa paglalakbay na ang sunna ay basahin natin ang dua sa paglalakbay o panalangin sa paglalakbay upang tayo ay mapangalagaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa anumang kapahamakan sa ating paglalakbay. At ang dua ay ito po, at nabanggit na rin natin to. Kapag tayo po ay pupunta po sa paglalakbayan natin o tayo po ay magsisimula pa lang maglalakbay. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al-amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi anna bu'dah. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'is safar wa ka'abatil mandar wa su'il munqalab fil mali wal ahl. So yan po yung dua, mga kapatid, at naipost na po natin ang video nito sa nakaraang video natin kapag tayo po ay maglalakbay. Ano naman ang dua kapag tayo po ay pabalik na po sa pupuntahan natin? So ang dua ay katulad din po ng binasa natin kanina, at pagkatapos ay idadagdag natin sa dulo ang aibuna, taibuna, abiduna, lirabbina hamidun. So yan po yung dadagdag natin. At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sunna, kapag malapit na siyang dumating sa lugar na kanyang pinanggalingan, ay paulit-ulit niyang binabasa ang aibuna, taibuna, abiduna, lirabbina hamidun. Paulit-ulit na binabasa to. Aibuna, taibuna, abiduna, lirabbina hamidun. So yan yung paulit-ulit niyang binabasa kapag malapit na malapit na siya sa kanyang pinanggalingan. Ibig sabihin niya yung dinadagdag na babasahin natin kasama ng dua sa dulo niya. Kapag pabalik na at paulit-ulit natin, babasahin din yung binasa ko kanina o bago lang kapag malapit na po tayo sa pinanggalingan natin. Yung pong sunnah. At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang madalas na pinipili niyang araw ng paglalakbay ay araw ng Thursday kung kaya natin. Kung papipiliin tayo ng mga araw na kung saan kailan tayo maglalakbay, ang sunna po, mga kapatid, ay Thursday o Huwebes. Dahil ito po yung araw na pinipili talaga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang paglalakbay at sa kanyang mga paglalakbay sa pagkikibaka o pakikidigma.
At kung may kasama tayo maglalakbay, at hindi lang naman tayo mag-isa, ang mainam na paglalakbay ay gabi kung may kasama tayo. Pero kung wala tayong kasama, hindi mainam ang paglalakbay sa gabi. Ang mainam ay sa araw. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag may kasama tayo sa paglalakbay, alaikum biduljati fa innal arda tutwa bil-layl. Maglakbay kayo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa gabi, kasi sa gabi ay pinapagaan sa atin ang paglalakbay. Ibig sabihin, hindi mo ramdam yung pagod, magaan yung paglalakbay, hindi mainit. So yun po yung mainam, lalo na pag may kasama po tayo. Ngayon, ano pa yung mga maiinam na gawin sa paglalakbay? I-grab natin ang oportunidad na magdua, manalangin habang tayo po ay naglalakbay. Kasi po, katanggap-tanggap ang dua ng biyahero. Kaya nabanggit natin sa nakaraan na hadith, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Thalathu da'awatin mustajabatun la shakka fihin." Tatlong dua na, o tatlong uri na kapag sila nagdua ay siguradong tutugunin ng Allah ang panalangin nila. Sino yun? Yung isa dito ay da'watul musafir, ang panalangin ng biyahero. Kaya i-grab natin ang pagdua habang tayo po ay naglalakbay. Ikaw man ay junub, ikaw ay karirigla pa lang, kapapanganak mo pa lang, i-grab ang oportunidad na magdua habang ikaw ay naglalakbay kasi katanggap-tanggap po ang dua mo habang ikaw ay naglalakbay. Ano pang iba pang nais na malaman natin dito? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag dumating na siya sa kanyang lugar na pupuntahan, hindi po siya didiretso sa kanyang bahay. Ang sunna po, mga kapatid, ay magsasala po ng dalawang rakaa, espesyal po sa mga lalaki. Bago ka pumasok sa bahay mo, ay dumaan ka muna sa masjid at magsagawa ng dalawang rakaa na sala. Ito po ay sala na sunna sa sino mang naglakbay ng malayo, pagkatapos ay pagbalik niya sa kanyang lugar, ay huwag muna siyang papasok agad sa bahay niya, diretso muna siya sa masjid dahil ganyan po ang ginagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yan po yung sala na dalawang rakaa sa taong kararating lang niya o kababalik lang niya sa kanyang lugar. At lahat po ng sala na apat na rakaa, pwede na lang natin itong gawing dalawang rakaa, katulad ng duhur, ng asar at ng isya. Yung maghrib at ang fajar ay mananatili po sa bilang nila. So ang tawag sa sala na yan, na gagawin na lang natin dalawa, ay kasran. Yan po ang original na sala natin. Ang original ng sala talaga natin sa ang original talaga ng sala natin ay tagdadalawang raka'a lang talaga yan sa noon. Nanatili lang ito sa paglalakbay at dinagdagan na ito nung dumating na tayo o kaya ay nung ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nanatili na sa Madina. So, pwede mo pagsabay ng duhur at asar ng maaga sa oras ng duhur. Pwede mo rin salahan ang duhur, isala mo siya sa oras na po ng asar nang magkasama sila. Siyempre, may iqama sa lalaki at sa babae, wala na pong iqama sa pagitan nila. Sa gabi naman, Maghrib at Isha po.
So, pwede mo rin isala yung Maghrib sa oras na po ng Isha, jamu ta'khir. Pwede mo rin isala ang Maghrib, ang Isha sa oras na po ng Maghrib. Jamu taqdim ang tawag doon. Ang Fajar, wala na po makakasama yan. So, yan lang po konting kaalaman, mga kapatid, kaugnay po sa paglalakbay, at naway napulutan natin ng aral ang usapin o ang mga binanggit natin na mga gawain na sunnah sa paglalakbay po. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.